Alam nyo ba na naghahanap tayo ng Corsa Tires sa iba't ibang lugar? At from Manila City ay dumayo nga tayo dito sa Ilo-ilo City. At dito nga yan, sa Motorheads. Ngayon naman, alamin naman natin kung anong klase mga Corsa Tires ang available dito at kung magkano. At balita ko nga, ay meron din silang mga discount para sa ating mga riders. Kaya tara, samahan niyo ako sa loob. At eto nga ang mga available na Corsa Tires dito. Meron tayong pang small bikes hanggang pang big bikes. Katulad nga nito. Meron tayo rito ang Cross S. Makikita natin yung tread. Napakaganda. At meron tayong iba't ibang klaseng sizes. Meron din tayong mga R26 na meron ding ibang klaseng tread at meron pang mga emboss na katulad nito. Pakita mo! Corsa R26 Platinum. Pagdating nga sa mga presyo, ito yung price range natin. From 2,000 hanggang 8,000. So, depende yan sa gulong na mabibili ninyo. At meron pa nga siya hanggang 1,500, meron ding 1,200. Kaya naman kayang-kaya ito ng ating mga riders. So ito na nga mga true friend, tatanungin natin si Sir Jason para sa mga riders natin na naghahanap ng gulong. Siyempre, yung iba dyan, mga delivery riders, MC Taxi, hindi agad basta-basta nakakabili ng gulong yan. So buti na lang dito sa Motorheads ay meron silang mga iba't ibang klaseng mga paraan para sa mga riders natin na makakuha ng gulong. Ayan. So, Sir Jason, paano po ba yung mga payments nyo rito pag bibili po kami ng gulong?
So, pag bibili kayo dito ng gulong, meron naman, pwede tayong magbayad gamit ng cash. Meron din tayong GCash, meron din tayong credit card, we accept credit cards, tsaka meron din po tayong installment. And para naman po sa gustong magbayad ng 6 na buwan, meron naman po tayong home credit.
Ayun. So, pwede pala yung mga installment dito. Kaya naman yung mga MC taxi natin, delivery riders, mga pang daily use, eh, talagang afford na natin yung pagbili ng gulong. Dahil nga marami sila rito way para tayo ay makakuha sa murang halaga na kayang-kaya ng budget natin. Okay? So, yun naman sir, invite mo naman po sila dito sa inyong shop at kung kayo ay meron mga online na katulad po ng Facebook page, ganyan.
So we invite you to our shop, Motorheads Diversion. We have also have a branch in Motorheads Delgado. So the location of the Motorheads Diversion here in Ilo-ilo City, along Service Road, sa harap lang po ng City Hardware. Makikita nyo rin po yan agad kasi malaki to ang store namin. So, tsaka meron din po kaming FB page. You can look for Motorheads Diversion. Meron naman po tayong FB page din po sa Motorheads Delgado.
Ayun. So yun nga, no, from Manila, dumayo pa tayo ng Ilo-ilo City para ipaalam sa inyo na dito nga sa Ilo-ilo City, Motorheads ay available ang ating Corsa Tires. So paano mga true friend, ride safe po tayo lagi and God bless.